Pinasinungalingan ni Angelika dela Cruz ang pagiging buntis umano ng kanyang kapatid na si Mika dela Cruz kaya ito nagpakasal agad kay Nash Aguas. Say niya, my sister is not pregnant po. Please make sure na totoo bago po kayo mag-post. Salamat, how I wish totoo. Mika dela Cruz, please baby girl, ah, wag po tayong, ah, wala pa tayong babae sa family, sabi niya.
Ayan.
Oo.
Kasi mga friendship, di ba, may mga lumalabas na chika na kaya bigla doon nagpakasal si Nash at si Mika dahil nga buntis daw si Mika.
Di umano.
Di umano.
Ah.
De yan nga. So ba, ito sa Facebook yan eh, sa Facebook account ni Angelica, yung ate ni Mika na pinabulaanan na buntis.
Hmm. Ah.
Yun din, nag-chat ako, di ba sabi ko, nag-chat ako sa mami ni Mika.
Ah.
Sumagot din, ang sabi niya, she is not pregnant.
Sumagot.
She gained weight because she was sick. Kasi si Angelica po, ay si Mika, may sakit siya na multiple serious health conditions.
Mika.
At isa nga po doon yung autoimmune disease.
Hmm.
Di ba?
Oh.
Oh.
Yun daw, kaya nagiging dahilan, kaya tumataba siya.
Mm.
Pero walang katotohanan na buntis, kaya nagpa, may medical condition.
May medical condition siya,
Di ba, minsan
Oo.
okey.
pagka may sakit ka, nag-gain ka ng weight.
Oo, kas
Oo, just like sila Angel Locsin may P C O S sila, eh.
Ayun.
lalo na pag may gamot na iniinom,
Oo, correct,
Ah.
vitamins na iniinom na, na oo.
yung medication.
Pero kita, nung kinasal, nag-gain ng weight, no, medyo mataba talaga. Pero yun nga po, hindi buntis.
Hmm.
Kaya yan, nagpaliwanag na ang mami niya at saka si Angelika dela Cruz na hindi buntis ang kanyang nakababatang kapatid.
Oh, so klaro na, di ba?
Yan. So,